Saka nagpapalit.
Bakit?
Eh, ano? Sana sinuklian na lang niya ako, tsaka siya nagpapalit. So, diba? Oo, may barya naman
Joke. Honey pie! Sweetie pie!
May pala pala akong 50.
Ayan ang sinasabi ko sa'yo.
Eh, wala naman akong 7.
May 7 ako ah.
57. So, pinabawasan na lang ng isa, no, para sa
Anong meron? Ah, may dance. May dancing queen, oh.
Ay, Zumba.
Ay, Zumba.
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 Kami din. Tapos biglang sumali.
Zumba. Zumba ni. Zumba ng bahay.
Ah!
Dapat po sila nakaharap sa likod. Hindi dito.
Oh, dapat yung mga puwit nila makikita.
Oh, kasi naman yung teddy nila tsaka yung anong nakikita. Kuya!
Wala naman kasi daw doon ano, extension.
Ayun. Ayun kaya pastil. Gusto mo pastil?
Ano? Ang dami mo nang pinamili, oh.
Pastil, pastil ba? Hindi, ano lang to. Saging pipino lang to. Tsaka pagkain ng aso.
Ano, maraming pagkain sa loob ng ref mo.
Ha?
Wala pa maraming pagkain sa loob.
Kaya, hindi. May tingin tayo. Gusto mo ba?
Ah, ayun na, may tinapay na, Tres. Tinapay na lang.
Ah, wala na tayong makitang iba. Hanggang dito na lang yan.
Ayan nga.
Tinapay na lang. Oo.